Good morning po mga ka-surprise surprise. I wanna make it up to you today. Kasi po kahapon mga ka-surprise surprise, um, pinangakuan ko po kayo ng review videos nitong Maggi Curry. Eh, sa sobrang dami ko pong dinaldal bago ko na i-review mga ka-surprise surprise, hindi ko siya nalasahan or hindi ko siya nakain while filming. So ayun, ngayon po talagang tuloy na po, kakainin na po natin and then sasabihin ko na po sa inyo kung ano po talaga yung lasa niya. So ayun nga po, pangatlong beses ko na pong kakain ito and um, di ba meron po yung sabi nga nila na acquired taste na sa una hindi mo gusto, sa pangalawa hindi mo gusto, and then pag na-acquire na na-acquire yung taste mo sa kanya, nagugustuhan mo siya. So parang pabango mga ka-surprise surprise, like sabi nila yung Chanel five, hindi daw lahat nagugustuhan yung sa una, pero pag naamoy nang naamoy, nagugustuhan. So eto mga ka-surprise surprise, ang i-review natin, curry from Maggi. So ayun nga, sabi ko, ano ba itong curry na to? Parang hindi ko alam to. Parang I've been to Malaysia because they say this is a Malaysian dish. Pero never ko naman narinig ito doon. So ano kaya ito? And then nung ni-research ko, napaka-simple lang pala mga ka-surprise surprise. This is a curry, as in C U R R Y, curry. Yung, uh, I think ano po yun, sili po yun na ginawang powder and then ayun, naging curry. So ayun nga po, pangatlong beses ko na pong kakain ito and then kahapon natikman ko na naman po siya. And then ang pumasok lang po talaga sa isip ko is pure curry. As in wala na po kayong ibang malalasahan sa kanya. Hindi po siya yung parang dish na epitome of taste, ganon. Ito po talagang pure curry. So kung meron po kayong curry craving, ito lang pong kainin nyo, mawawala na po yung curry craving nyo. <laughs> Ayun, ganon. So ito na po, magbe-breakfast lang po tayo. Ito na po yung breakfast natin. And then, um, bago po yan, <laughs> hindi pa po ako nananalangin. Mananalangin po muna tayo. Ama naming Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig. Ama, salamat po sa tatanggapin namin pagkain ito. Ama, makapagbigay po sana sa amin ito ng lakas para po sa araw pong ito. Diyos na Jehovah, ang panalangin po ito, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Heso Kristo. Salamat po. Amen. So, ayan na po mga ka-surprise, surprise, kakain na po tayo. <laughs> So, ayun, nakita niyo naman po sa mga vlogs ko, mga ka-surprise, surprise, hindi po siya instant noodle. Itong um, curry by from Maggi, hindi po siya instant noodle or hindi po siya cup noodle na lalagyan mo lang ng hot water and then good na. Lulutuin mo pa siya. Pero nakita niyo po yung ginagawa ko. Disclaimer po, hindi po ako pro mga ka-surprise, surprise. Hindi ko po kayo pinapayuhan. Ang sinasabi ko lang po sa inyo, ganito po yung ginawa ko. So kung gagawin nyo rin po, kayo na pong bahala doon. So, ang ginawa ko lang po is from the pouch, Dinurog ko lang po yung, uh, noodles and then inilagay ko na po dito sa cup. So nakita niyo naman po yun from my previous vlog. And then lagyan ko po ng hot water itong noodle. So ayun, after five minutes, pwede na po siya. So titingnan na natin mga ka-surprise, surprise. Mm. Mm. Hmm. This morning lang, may nakita rin ako mga bits sa kanya. Hindi ko siya nakita before. Parang may mga parang, kasi before, plain soup and noodle lang. Ngayon parang may mga bits na siya ng beef or whatever. I don't know what it is. Ganun. So ayun, hindi ko pa siya sinasabi ko ng lasa mga surprise, surprise. Isa pa. Hmm. Parang feeling ko mga ka-surprise, surprise, this is an acquired taste. Hahanap-hanapin mo siya. First and second, parang feeling ko ang boring, ang lasang curry lang and that's it. Pero parang feeling ko ngayon, pangatlong lasa ko na, feeling ko, hahanap-hanapin ko na siya mga surprise, surprise. Ayun. And, um, masarap. So, <laughs> yun. Masarap po siya mga surprise, surprise. And what else? Ayun. Samahan niyo lang po ako mga surprise, surprise. Sandali, ah, nagbe-breakfast lang po ako. Magbe-breakfast po tayo. Ayan. Ito naman po, Milo lang po ito. Nasa, I think, eh, mga surprise, surprise, this is an espresso cup, right? Yung may ganito, pag ganyan. Pwede rin coffee cup, I don't know. <laughs> Depende siguro sa arte mo, gano'n. Hmm. Milo lang po ito. Magre-review pa ba ako ng Milo? Siyempre hindi na kasi alam niyo naman yung lasa nito mga surprise, surprise, di ba? Good luck naman pag nireview ko pa siya. Ayan, nakaka six minutes pa lang po tayo. Siguro po mga surprise, surprise, i-take na rin natin itong chance na to para ano po, mag-aano po tayo. Masakit po yung likod ko.
Ito po, nagta-Tiger Balm po tayo para sa mga aches and pains. Mga ka-surprise, surprise, today is, um, I think it's a Wednesday of January first, Wednesday of January. I don't know, mga parang ganon. It's around January seven, eight, ganon, or nine. <laughs> Ganon na po ako ka-lost out of track sa date, mga surprise, surprise. Pero at least, mga surprise, surprise, alam ko po na January po ngayon, twenty twenty-five. So, ayun. So, nag-uulan po. And, um, sabi nga po nila, yung amihan season, yung malamig po na, what do you call that? Yung malamig po na hangin, ganon. Hanggang March daw po magtatagal. Kasi parang feeling ko ngayong December pa lang po, um, tayo binibisita nung hangin from the amihan season, ganon. So ayun, malamig po, and then nag-uulan. Siyempre masakit po yung katawan natin, kaya maglalagay po tayo ng ointment. Ayan, Tiger Balm. Mabango-mabango po ito mga ka-surprise, surprise. Amoy ano po siya. Di ba karaniwan pag nung kabataan natin, ayaw natin nakakaamoy ng mga Efficascent, ganyan. Kasi parang alam natin amoy matanda or whatever, ganon. Eto mga ka-surprise, surprise, wala po siyang ganon. For my taste, for my taste, for my smell, for my sense, wala po siyang ganong amoy na para bang nasa ano ka, nasa treatment center ka for mga may bali sa katawan, ganon. Wala pong ganon. Ang na-pick up ko po dito mga ka-surprise, surprise is, um, cinnamon. Ayan. Actually, may review video na po ako dati dito na nag-hot compress pa ako habang may ganito. So, ayun, watch nyo na lang po yun mga ka-surprise, surprise. So, pinag-iisipan ko nga kung maglalagay ba ako nito ngayon habang nagbe-breakfast ako. Kasi nga, pag naglagay ako nito, maaamoy ko na siya. So, parang baka ma-, mawala yung lasa nung, or masira yung lasa nung kinakain ko. So, maybe not now, ano? Pero matagal kasi ako kumain eh. O, siguro ano na lang. Para parang feeling ko talaga Asian, Asian infusion. Kasi di ba ang Asia is, you know, we're eating curry from Asia. And then, meron po tayong Tiger Balm from, I think this is, uh, originally from Singapore. So parang feeling talaga natin super international tayo. Ayan mga surprise, surprise. So maglalagay tayo kahit konti. Ganito po siya. Ayan. Mm. So mga ganito lang po. Ayan, actually marami na yan. Ayan. Hindi tayo naka-high definition ngayon, kaya hindi masyadong kitang-kita yung mga, hindi masyadong vivid ang mga image natin, mga ka-surprise, surprise. Ayan.
This will cost you around a hundred pesos. Ayun. So, ayun mga surprise, surprise. Ang gagawin natin is i-rub lang natin siya sa back. Ayan. May sexy back. <laughs> Sexy back talaga. May mga sinasabi ko. And ayun nga mga ka-surprise, surprise. Meron po itong color ha. Um, nakita niyo naman po yung ointment, di ba? Parang medyo reddish siya, ganun. Or brownish, ganun. So, pag naka-white po kayong t-shirt, ayan, katulad nito, puti itong ano na ito, towel na ito. Pag naka-white po kayong t-shirt, wag po kayong mag, after nyong i-apply, wag po kayong mag-t-shirt, ganun. <laughs> Ng puti. Okay lang, okay lang po, feeling ko hindi naman siya nakakakupas ng color. Ganun. Pero pag sa puti, makikita nyo dun sa white, ah, t-shirt or towel na may, um, ah, may color siya. Pero ayun, hindi naman po siya nag-i-stain. Laban nyo na po, <laughs> mawawala naman, ganun. So, ganun po siya mga ka-surprise, surprise. And then, ayun, hindi po siya, wala po siyang sting. Alam niyo po yung sinasabi na para bang antapang ganun. Wala po akong naramdamang ganun sa kanya. Sa am-, sorry, sa amoy, wala po siyang ganun. Pero pag nilagay mo siya sa skin, kaya nga medyo magdadalawang isip ko, parang ganun, parang mild to. Baka hindi ko to maramdaman, lalo na doon sa talagang mga masakit yung katawan. Hindi po mga ka-surprise, surprise. Amoy cinnamon lang po siya, mild. Ganun. Pero ang totoo mga ka-surprise, surprise, pag nasa skin mo na siya, matapang po siya. And actually, yung, yung sa unang lagay, yun nga parang mild, pero as, as time goes by, pati yung amoy niya tumatapang. Which is okay kasi isipin mo, tumapang yung amoy ng cinnamon na may menthol, ganun lang. Hmm, ayun, ganun po siya. So, hindi lang po siya sa mga body pain, pwede po siya sa... Magbasa ba tayo ng <laughs> ano, mga ka-surprise, surprise? Alright, magbasa po tayo ng kung para saan po siya since wala pa naman tayo, nakaka twelve minutes pa lang tayo. So, ang sabi po dito is The fame of Tiger Balm belies its humble origin. Tiger Balm is made from the from a unique herbal formulation that dates back on the time of the Chinese emperors. So mga emperor po yung mga nakagamit nito. Ayan. So kung si Emperor Mao Zedong, Mao Zedong Emperor ba yun? So feeling ko baka naamoy niya na to. Ayun, ang mga alam ko lang <laughs> kasi mga surprise, surprise sila Haring Solomon, ganyan. Pero I'm sure wala pa nito nung mga si Haring Solomon. Pero mga nagpapabango na po sila noon, ewan ko lang kung nag-ointment na po sila noon. So sabi nga po dito, effective in relieving headache. So ayun mga surprise, surprise, hindi lang sa body pain, ganyan. Kung talagang buong katawan nyo masakit, ilagay, <laughs> iapulas nyo na mga surprise, surprise. Pero ayun nga, sinabi nga po dito is headache, pwede rin po siya. Ayan, so amoy na po natin siya. Stuffy nose, pwede rin daw po mga ka-surprise, surprise. So ayan, kung siguro kung may konting sipon, ganun. Kung may mga insect bites daw mga ka-surprise, surprise, meron po ba kayong mga insect bites, ganyan. So ilagay nyo po yan. And um, what else? Itchiness, ayan. Muscular aches. Ay, ayun, sorry. <laughs> Wala ako. Na, na-carried away ako sa pagbabasa. So ayun, meron din daw po, aside from the insect bites nga, pwede din daw sa mga kate. Ayan, kung meron kayong ganon. Muscular aches. So ayan, kung masakit nga yung mga muscle natin, masakit yung katawan natin, ito na po yun. Aches and pains, sprain, ayun. Hindi ko alam yung sprain, pero alam ko yung ano yun. Pulikat, gano'n, something like that. And flatulence, o di ba? I-google po natin yan. And again, congratulations po doon sa mga hindi na mag-google at alam na po yung ibig sabihin ng flatulence. Congratulations po sa inyo. <laughs> So yun lang po mga ka-surprise, surprise. Um, salamat po, sinamahan niyo ako sa review ko sa Kari and itong Tiger Balm. And ayun po mga surprise, surprise. Nasabi ko na po sa inyo na kung ano po yung lasa nung Kari. And uh, ayun po, salamat po, sinamahan niyo po ako this morning. And uh, yun lang po, puputulin ko na po yung video.